Yon, good morning mga boss. Happy New Year sa inyong lahat. Update tayo ngayon dito sa Bocaue Petmarket. 2025 na mga boss. First Friday ng 2025. Tara. Morning, Boss CJ.
Morning po. Meron tayo rito Happy New Year po.
Happy New Year.
Meron tayo rito ano, Pomeranian.
Ito, may dala si Boss CJ. Oh, napakakit oh. Pomeranian oh.
Berta. Sorry.
Magkano yan, boss?
Babae, bigay ko na lang 15.
15K. Yan.
Vaccine din.
Napaka-cute niya no. Babae pa.
Babae po yan ha.
Yun.
Meron tayo rito puppy na Chihuahua.
Papi na Chihuahua.
5 months lang to ha. Babae, bigay ko na lang ng 8K.
Ah. 8K na lang. Yan.
Complete vaccine na po siya.
Complete vaccine, alaga na lang. Yan.
Tapos meron tayo rito Chihuahua.
Chihuahua.
Babae, nanganak na na isang beses.
Ah.
Bigay ko rito 10K.
10K na lang. Proven na.
Tama, 10K. Proven na po siya.
Yun.
Tapos ito, lalaki.
Ah.
Ito, 1 year, mahigit na eh. Bigay ko rito, ano na lang, 8K.
Ah. 8K na lang. Yan. 1 year mahigit na.
Tapos itong lalaki natin,
Oh, ito, maganda oh.
bear type yan, sir.
Rare type.
Lalaki, proven na yan ha.
Proven na. Ito, maganda pang stud talaga to.
Pang-stud talaga yan. Bigay ko na lang dyan, 15.
Oh. 15 na lang. Yan. Kikita na kagad to mga boss.
Magaling may stud yan.
Magaling mag-stud. Yan.
Hindi na po sa akin yung iba eh. Ayun lang po yung dala natin.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail mga boss, PM lang kayo kay Boss CJ.
PM lang kayo sa akin, sa number ko na 0968-714-9626. Yung TikTok account natin, ano, CJ Pet Zone.
Yan, si Boss CJ. Yun. Thank you, Boss CJ, ha.
Thank you po, thank you po. Balat, balat.
Morning, Boss Joshua. Happy New Year. <laughs> Ito, update tayo kay Boss Joshua dito sa Bocaue Petmarket. Yan, unahin natin tong ano, English Bulldog. Magkano to, boss?
Ito 15, yan.
15.
Babae, nanganak na isang beses.
Babae. Proven na ba yan? Proven na once. Yan. Magkano to, boss?
15.
15. Etong red na ano, toy poodle.
Yan, Gis lang dito, lalaki.
Yan, 15 lang din. Lalaki.
Gis lang dito, Gis na lang.
At 10,000 na lang. Yan, lalaki, poodle. Etong Pomeranian na to, boss.
Yan, 6'5 lang dyan, babae.
Babae pa. Adult na ba to, boss?
Mag 1 year na.
Mag 1 year na, hintayin na lang mag-hit. Etong Shih Tzu na to.
Yan ang anak na once, bigyan natin 5'5.
5.5 na lang. Proven na once. Etong English na to, boss.
Yan, mag 1 year, Malaysian import, 25.
Ah. Ah. 25. Solid, oh.
Yung China import, 30.
Ah, ito, China import.
Ito yung China import. Yan, pogi ah. 30,000. Yan.
Hindi pa yan na anak. Fresh pa.
Babae.
Babae rin.
Yun, basal. Hintay na lang mag-hit to, no, boss, no? Yan, babae yan mga boss ah. China import. Ito naman yung isa. Babae rin to, boss. Ano to, boss? Proven na ba to? Ay, hindi pa rin nanganganak. Yan. 25K. Etong pag mo na to, boss.
Ito 13, babae. 10 months.
13, babae. 10 months na, 2 months na lang. Hintay na lang mag 2 months, 2 months na lang, pwede na. Pwede na pa-stud. Yan. Etong Jack Russell na to, boss.
And ito magpa 5 months, lalaki. Bigyan natin yan ng 7.5.
7.5 na lang. Etong isa na to, boss. Ano to?
Ito, Dachshund long wire coat. Babae ito, lalaki.
Ayun, babae at lalaki.
5.5 isa.
5.5 ang isa. Etong poodle na to.
Ito poodle natin, toy natin. Bigay natin to na ano, 12 babae.
12 na lang, babae pa. Yan, poodle. Ito sa mga pusa naman ni Boss Joshua. Ano to, boss, Persian?
Ito, big bone. Big bone Persian, magpo 4 months, lalaki.
Oo. Lalaki.
5.5 lang yan.
5.5 lang white. Etong isa na to, boss.
Ito naman, American short hair.
Oo. Oo.
Bigyan natin to 10.
10K, American Shorthair.
Ito, exotic flat face. Ito, exotic flat face, 5 yan.
Yun. Exotic flat face.
10K lang din.
10K. Yan.
Ayan na ba? Nakabukas lang nun.
Eto, boss. Ano to?
Ito, Scottish Straight, tsaka Scottish Fold. 3K lang dito, ayun, 9K.
Scottish Fold. Eto 3K lang. Eto 9K. Scottish Fold.
Ayan, exotic long nose naman yan, 4 months. Bigyan natin 12.
12. Ano gender nito, boss?
Lalaki.
Lalaki. Yan. Yan o, ganda. Ang cute. Yan. Eto, boss.
Ayan, ragdoll natin.
Ragdoll.
Bigyan natin yan, do, ano, 17.
17, ragdoll. Yan. Babae ba to, boss? Babae. Yan. 5 buwan na. Eto, Himalayan.
Himalayan lalaki, babae. Yan, 7.5 lang.
7.5 dito sa lalaki. Etong babae, 7.5 din.
Parehas lang.
Babae. Yan. 7.5. Yan.
Exotic long nose.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, PM nyo lang si Boss Joshua sa FB niya. Thank you, Boss Joshua.
Thank you.
Boss. Ito, may dala si Kuya rito na American Bully, Micro Exotic. Puppy, compact size. Ilang months na ito? Ilang? 2 months na may get. Yan. Choco. Tsaka light choco.
Choco, tsaka ano, champagne kung tawagin nila.
Champagne. Ito yung champagne, boss.
Ito yung champagne, ito yung choco.
Ah, ito champagne. Ito choco.
Ito yung choco, nagkaroon ng allergy sa pagkain, pero goods naman.
Na-allergy lang sa pagkain.
Kailangan na palitan yung pagkain na yun.
Oo.
12 asking ko.
Parehas lalaki to, boss.
Parehas male.
Ayan, parehas male. American Bully. Magkano yan, boss?
12 asking ko.
12 isa. Yan.
Yung papers nila, On process.
Pogi, oh. On process.
Possible na by February o March, ma-release yung papers nito.
Ay, February, marirelease na yung papers nito.
February or March.
Yan. Anong contact number mo, kuya?
0936-978-4220.
Yun. Anong pangalan, kuya?
Jay.
Ayan si Kuya Jay, kontakin nyo na lang siya. Thank you, Kuya Jay, ha.
Compact size, bully. Thank you po. Happy New Year.
Happy New Year. Yan. Good morning, Kuya Igadamo.
Good morning!
Ito si ate.
Mga followers si Kuya.
<laughs> Yun.
Happy New Year!
Happy New Year. Yan. Ito, adult na ba ito, ate?
At
Pomeranian.
Yan. Ilang months na yan?
1 year old.
1 year old na. Hintay na lang mag-hit, no?
Yes po, nag-hit na po siya.
nagkit na rin to.
Ah, nag-hit na. Ayan, oh.
Yes po, hintayin na lang po natin yung second hit niya. So, ready.
Second hit na lang. Pwede na pa-stud.
Oh, ready to breed. Oo.
Magkano yan, ate?
12K na lang po. At meron tayong nego ng konti.
12K na lang. Pomeranian.
Yan.
Negos na yan.
Ayan,
Pagka,
Para po siyang corgi pag nakatalikod sa ganda.
<laughs> ayan, eh, negotiable pa naman yan kay ate.
negosyo. Basta followers ka ni Kuya, may less yan.
O yun, may less pa kayo mga boss, ha.
Sabihin nyo, screenshot nyo, less nyo kagad.
Yun. Nag-iisa lang yan. Ito, ano to, kuya?
Meron tayong pusa na napakalaki.
Ah, pusa. Yan.
British long hair.
Ito, laki, ah.
Ayan, oh.
Ang laki, oh. Lalaki ba to, kuya?
Oh, lalaki. British long hair.
Lalaki. British long hair na lalaki.
Oo. Okay na, mama.
Yun.
<laughs> 12K din.
Magkano to, kuya? 12K, ano, malaki na, oh.
Napakalaki niya, no? Ready to breed yan.
Ilang months na ba to, kuya?
1 year old na rin.
1 year old na, pwede na pang stud, no?
Oo, pang stud yan.
Yan. Okay na, te. Sige. Kuya?
12K. Napakalaki, oh.
12K, napakalaki. Yan.
Malaki pa sa dito saka dito, eh.
<laughs>
<laughs>
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, PM nyo lang sila, Kuya Igodamo.
Oo. PM na lang ako sa 0933-994-6610 o kaya sa FB page ko na Ikalamo.
Ikanamo.
Oo, madaling tandaan.
Yan.
Ikalamo.
Yan, PM nyo lang si Kuya Ikanamo. Yan.
Lalabas na kagad yun.
Thank you, Kuya.
Thank you, boss.
Yun. Thank you, ate.
Happy New Year.
Yan. Happy New Year. <laughs> Good morning, Boss Alvin.
Yun, good morning sa'yo, Kuya Jake.
Happy New Year.
Happy New Year.
Ito, update tayo kay Boss Alvin dito sa...
Bagong taon, bagong aso, ang pasabog ni Kuya Alvin ngayon.
Yun. Ito, may dala siyang...
Meron tayong Jack Russell Terrier.
Yun. Cute, ah. Ilang months na to, boss?
4 months old.
4 months old. Magkano isa?
May vaccine na yan. Ang vaccine niya, 6 in 1.
Ah. Ah.
Tapos meron na rin anti-rabies.
Yun. Magkano to, boss?
Bigay ko na lang yan ng 5-5 isa.
Yun, 5.5 na lang, oh. Jack Russell, oh. Dalawa yan. Babae at lalaki ba to, boss?
Parehas babae.
Parehas babae. Yan.
Meron din akong adult, 1 year old.
Ah, ito, adult na. Yan. Magkano to, boss?
Babae, yan, 1 year old, bigay ko 6K.
Yun, hintay na lang mag-ito, no?
Oo, papapastat na lang nila yan.
Papa-stud na lang yan, oh. Yan. Dito sa ano mo, Belgian mo, boss?
Mga Belgian Malinois natin, meron tayong going 4 months,
Ah. Yun, ito.
female, complete vaccine, may anti-rabies.
Ah.
Meron tayong 2 months may get, dalawang vaccine.
Ah. Dalawa na vaccine. Yan. Magkano isa, boss?
Ito dito sa 2 months may get, 5K lang.
Ah, ito.
Dito, 8K.
8K itong 4 months. Yan. Etong pagmo na to, boss.
Ayan, meron tayong pag.
Yung pag natin going 2 years, proven once, babae.
Ah. Yun, proven na. Hihintay na lang mag-hit, no?
Nag-hit siya ngayon.
Ah, nag-hit na. Ayun, papa-stud na lang kaagad to.
Papastad nyo na lang.
Ayan, oh, papa-stud na lang.
Bigay ko na lang ng 8.5.
8.5 na lang, oh. Ayan, oh. Gagawa na kaagad ng pera yan. Dito sa ano mo, boss?
Dachshund pala to eh. Okay, meron tayong mga Dachshund, Dapple Dachshund, gaganda.
Dachshund? Gaganda, oh. To magkano to, boss? Itong dapol.
Yan Dapple natin, bigay ko na lang 6K isa.
6K na lang, dapol.
Dalawa na bakuna niyan.
Ayun, dalawa na bakuna, oh. Yan, 6K na lang isa.
6K isa. Tapos meron tayong toy poodle, ang ganda, ayan oh.
Ito, ang ganda na ito, oh, toy poodle, oh.
Para stop toy.
Magkano to, boss?
Yan, 9K.
9K. Yan, ganda, oh. Babae ba to, boss?
Lalaki, 2 months mahigit.
Ayun, 2 months na mahigit. Ang cute.
May vaccine na rin yan.
9K na lang.
Yung isa itim, kapatid niya.
Ah, ito yung kapatid niya, black.
Oh, ito.
Lalaki rin yan, boss?
Lalaki din, ayan.
Yan, lalaki rin yung kapatid niya. 9K. Toy poodle. Yan, gaganda, oh. Etong ano mo, boss, corgi?
Meron tayong corgi. Yung corgi natin, direct import ang parents.
Yun.
With PCCI papers, lalaki, 6 months old, 2 balls.
Ah. Yun. 2 balls.
Complete vaccine, may anti-rabies.
Yun. Magkano to, boss?
Bigay ko na lang to 18K.
18K na lang. Ayan, oh. May papers pa yan. Yan, corgi. Eto, boss, ano to?
Yan, XL Bully.
XL Bully. Ilang 5 months old pa lang.
9 months old. 9 months, 9 months pa lang.
Ah, 9 months. Yan. Magkano to, boss?
Lalaki. Bigay ko na lang yan ng 16.5.
Ah. 16.5 na lang, lalaki.
Malaki pa yan, malaki yan.
Lalaki pa yan, XL Bully. Yan, kay Boss Alvin. Yan, sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, PM nyo lang si Boss Alvin. Thank you, Boss Alvin, ha. Happy New Year.
Thank you, thank you. Happy New Year.
Yan. Morning, Kuya Oli. Happy New Year. Eto, update tayo kay Kuya Oli dito sa Bocaue Pet Market. Yan. Ang dala mo ngayon, boss?
Eh, ito na lang po mga kuya na mga
O yun, ito ang kita mo ka, ah. Magkano to, boss?
bigay ko na lang to 3.5 kuya. Labrador Golden ako, 3.5.
3.5 na lang. Yan. Kay Kuya Oli.
Yan. Dami na lang ako nabili kasi.
Ito, ang taba.
Ciao love kuya.
<laughs> Ciao, love.
Apo babae, 3.5 na lang din, negotiable.
Ayun, babae, 3.5 na lang din, oh. Una-una na lang to sa babae na yun, laki pa. Ito, 3K na lang.
Ayan, 3K na lang po, Belgian Lab.
Anong breed to, boss?
Belgian Lab po.
Belgian Lab. Yan, 3K na lang. Kay Kuya Oli.
Tapos Labrador Terrier, 3K na lang din kuya.
3K na lang, Labrador Terrier. Yan. Itong pusa mo, boss. Ay. Ayun na lang, boss. Yun nasa.
Ayun, 3K na lang din po yun.
At eto, 3K na lang dito.
Opo, Belgian Lab po babae.
Malaki na, no, boss, no?
Opo.
Belgian Lab.
Opo.
Yan. Eto may pusa na si Kuya Oli, oh, sa mga naghahanap ng pusa.
Ayan po.
Ganda na ito, ah.
Babae.
Magkano to, boss?
7K po, negotiable pa.
7K, negotiable pa.
Opo po.
Ilang months na to, boss?
6 months po kuya.
6 months na. Ayan, 6 months na lang, hintayin nyo. Pwede na yan.
Eto, Kuya Oli, Persian din.
Persian din. Ito naman ang nanay niya.
Yan. Ah, ito nanay niya. Mag-ina pala yan. Yan. Ito yung nanay. Ganda rin ng nanay ah. Magkano to, Kuya Oli?
Parehas lang po 7K.
Ayan, parehas lang 7K.
Negotiable pa. Opo, negotiable pa kuya.
Hintayin nyo na lang tumag-hit.
Opo, opo.
Yan, 7K lang din, oh, kay Kuya Oli.
Opo kuya.
Yun. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Oli, PM nyo lang siya mga boss sa FB niya.
Opo, eh, maaga pa lang po kasi nabili na. Anim na agad nabili natin.
<laughs> Yun.
Ang gaganda.
Oh, ganda yung New Year ni Kuya Oli ah.
Opo, opo.
Ayan.
Maraming maraming salamat kuya.
Ayan, thank you Kuya Oli ah. Ito, may kambing pa dito si Kuya Oli. Laki oh. Magkano to Kuya Oli?
9K na lang yan kuya.
9K na lang, laki oh.
Laki niya no.
Barako.
Para ako.
Pwede na rin yung pang stud.
Opo, bower yan kuya, bower.
Bower pa.
Opo.
9K na lang, unahan na lang dito mga boss. Pwedeng pang katay, pwedeng pang breed. Yan.
Para makabawi tayo eh.
Morning, Boss Marvin.
Morning, good morning.
Ito, update tayo kay Boss Marvin dito sa Bocaue Pet Market. Ito, ang ganda na ito ah. Yellow face, boss.
Yellow face opa, back to back.
Back to back. Yellow face opaline. Yan.
Quality.
Quality. Magkano to, boss?
Dito pares na
Ah.
40 isa, bali 80 pares. Pagka pares kinuha nila, may bawas pa naman.
Ayun. Ayun, may bawas pa pag pares kinuha nyo. 80 na lang to, back to back. Yellow face opa.
Ah.
Ayan. Kakainin na ba to, boss?
DNA, oh, naka-DNA na rin.
Naka-DNA na. Ayan, sasalang na lang. Ito, boss, aqua?
Aqua Opa Bito, ito may mga DNA ito. Check ko na lang yung record.
Ah, yun. May DNA.
Teka lang.
Magkano yan, boss?
Tingnan ko, ito nga may DNA. Ay, ito wala pa pala to.
Ah, wala pa.
Wala pa siyang leg band eh.
Magkano to, boss?
Dito, 10,000 lang.
Yun, 10,000.
Lalagyan ko na ng Opadan. Natapos na kasi yung promo eh, pero lagyan ko pa ng Opadan.
Ay, ayun, bibigyan pa kayo ng opadan pag bumili kayo, mga boss. Yan, ito. Ito, yellow bulls opa, boss.
Ah, Yellow Bull Sopa.
Tsaka ano to, boss? Or blue opa.
Saka Pardo Opa.
Yan.
Split sa Ino.
Magkano to, boss?
Dito boss, 2,000.
Ah.
Babae ito, yung Pardo Opa. Lalaki Yellow Bull Sopa.
Ah, babae itong split ino.
Ah.
Yan. Magkano to, boss? 2,000?
1.5 saka 2,000.
Yun. 1.5 tsaka 2,000. Yung 2,000 yung split ino.
Ah.
Yan. Ito.
Ito naman, Aqua Opa B1, kak saka hen.
Ayun. Magkano to, boss?
Naka-DNA, sasalang na lang nila yan.
Ayun, naka-DNA. Sasalang na.
Yung ganito yan, 10,000 with previous Opadan.
Yun, 10,000 na lang.
Kaya mababa pa rin kasi nakaka-open lang ng Obando.
Oo.
Soft opening kumbaga.
Ayun, opening. Ito, boss.
Ayan, ito pa, Aqua pa.
Aqua.
Oo.
Magkano rito, boss?
Eh, ganun din yan, 10,000 with Opadan.
10,000.
Kaya in-extend ko yung previous na, yung promo.
Opadan. Ayun, naka-extend yung promo ni Boss Marvin, ha.
Wala po.
Yan. Ito, boss, ano to?
Aqua Opa B2 Ino.
Aqua. Yun.
Hen.
Magkano to, boss?
Ito, bigay ko na lang na 30,000. Wala nang kapares eh. Pero panalang na yan ha, panalang na.
30,000. Panalang na.
Ano hanap mo?
Ito, boss, Dan?
Yan, o pala yung Dan Balo.
O, pala yung Dan.
Oo, yan, pwede previous.
Pakainin na ba to, boss?
Ito, kakto, naka-DNA.
Oo.
Pero ito, 10,000 nga lang to kasi DNA kak.
Ayun, DNA kak. Ito.
Dito naman sa isa, Blue Dan. Ito, nakuha na.
Ah, sold na. Yan.
Ito, pati finches, nakuha na to. Dalawang puti.
Ito, sold na.
Oo.
Ito, boss.
Aqua Ino B1 Hen. Nakuha na yung split opa natin nakaraan eh.
Ayun. Ito, hen naman.
Oh, 15 lang to, may bawas pa. Yung, hindi siya opaline ha, hindi siya opaline.
Ayun, 15. Oo.
Aqua Ino B1. Hen siya.
Yun.
Hindi naka-DNA na yan.
Naka-DNA na.
Ito, Aqua Opa Pale Palo, 10,000 na lang din yan.
10,000 na lang din. Parehas. Yan. Ito, boss, tong perso na to.
Perso Opa.
Perso pa. Magkano to?
Oh, 500 na lang yan, 500.
500 na lang. Yan.
Meron ito Emerald.
Ito, mga emerald, oh. Sa mga naghahanap ng emerald, meron si Boss Marvin.
Ito, pares available.
Magkano rito, boss?
Sa Emerald naman natin, ito, bigay ko na lang na 5,000 pare.
5,000 na lang pares. Yan. Boss, ano to? Lutino pa?
Lutino Opa lalaki.
Yun. Magkano to?
Sa Lutino Opa line natin, 2,500 lang yan.
2,500 na lang. Yan. Ito, boss. Pablo.
Pardo Dilute normal 500.
Yun, 500 lang.
Okay.
Naka-DNA na to, boss?
Hindi na yan.
Naka-DNA na. Yan.
Kaya may leg band.
Hintayin na lang yung result. Magkano to, boss?
Ayan, 10,000 din with previous Opa dan.
Ayun, 10,000. May previous pa kayong opadan. Yan. Ito, wild type. Green Personata. Magkano to, boss?
Sa wild type natin, eh tapos na promo, 4,000 na lang yan.
4,000 na lang. Yan. Dito sa pares na to, boss.
Ayan, green Opa Pale by Green Pain. 1,500 na lang.
1,500 na lang.
Alps 1, sir. Opa light.
Itong budget mo, boss.
Ito sir, 800 na lang. Oh. Ito pa, 800 sir. Kaya imported dyan na budget.
Magkano to, boss?
1,500 isa.
1,500 isa. Ito, boss, Hagoromo.
Hagoromo. Saka Inco.
Magkano to? Tsaka Inco.
Sa Hagoromo natin, ano lang yan, 2,000. Yung Inco naman, 1,000.
1,000. Yan. Itong Crimino pa ba to?
Hindi, deck lang yan, deck.
Ah, Disino pa.
Oo.
Yan.
Pero quality.
Quality. Magkano to?
2,000 na lang yan, 2,000.
Ang gender pa to, boss?
Pili na sir. Kakapay na lang, kung ano. Pero matured na pala lang na.
Ayun, panalang na. Pakapaan nyo na lang mga boss kay Boss Marvin. Magkano rito, boss?
1,000 lang pare.
1,000.
Ito, 800, 800.
Ito, 800. Pares na ba to, boss? Pares na?
Ah, pare sen.
Yan. 800.
Kaya 800 lang din yan.
Ito, 800 lang din. Ito, ganda oh. 800. Yan. Dito, boss, sa mga pail mo na to.
Ito meron dito maganda. Ito isang area.
Ah, mga dilute.
Pakita natin yung ano.
Dito sa mga dilute mo, boss.
Ito meron dito lucky color na ibon.
Ayun. <laughs> Lucky color.
Ito yung color of the year, di ba? Kumbaga sa ano.
Ah, ayun.
Makikita lang natin.
Yun.
Ayan, para mapigurahan nilang mabuti.
Ayun.
Lucky color ng mga ibon yan.
Lucky color ng mga ibon. Magkano to, boss?
Sabi pong soy, swerte daw yan.
Yun.
Dito ano lang to. Pares na 2.5 na lang, Lucky Charm.
Yun. Pares na, 2.5 na lang.
Pares na yan.
Lucky Charm to mga boss. Unahan na lang. Yan. Dito sa mga ano mo, boss?
Kaya itong iba.
Lutino Opa na to, magkano?
Sa Lutino po natin, 2.5 lang isa.
2.5 lang. Dito sa mga Disino mo.
Pero yung mga Parblo papel natin, magaganda yun. Sa mga area.
Mga Disino mo rito, boss.
Sa mga desino natin, yung desino opaline,
Oo.
ano lang yan, boss? 2,000.
2,000.
Pakita natin, boss. Mga Parblo papel na magaganda, makikinis pa natin.
Ayan, Disino Opaline.
Hindi siya dan palo, ha, mga opapel palo lang.
Dito sa mga dilute mo, boss. Bar Blue.
Parblo Padillo, ano lang yan, 4,000 pares.
4,000.
Pares na yan, boss Jacob.
Ito mga Gordian mo, boss.
3,000 pares.
3,000 ang pares. Ayan.
Ito, ang gaganda ng Parblo papel natin.
Ito mga Par Blue Opa Pale, oh. Magkano rito isa, boss?
Dito ano lang to. Pares na 3,000.
3,000 na lang pares. Yan.
Kakatin, sir.
Dito sa mga opaline mo na to, boss.
Opaline natin, 400 lang isa.
Yan, 400 lang. Yan. Yan, oh, 400 lang yan.
Resto ba?
Yan. Okay na, boss, no?
Para kay 350 pare.
Ah, ito, parakit. Ito, parakit, 350 lang pares. Kay Boss Marvin. Yan. Yan.
Ito, meron pa dito mga opaline na magaganda.
Ayun, opa. Opa, babad nga, boss.
Ito, mga dan palo, ito pwede mga freebies natin.
Ito yung mga previous na dan palo pag bumili kayo.
Pero pwede rin ibenta. 5,000 isa.
Ayan. Pagka bumili kayo ng aqua, may libre kayong opa dan. Yan. Magkano isa, boss?
Ang gender pa yan, ang gender.
Magkano isa?
5,000 isa.
5,000 isa, dan palo.
Opaline dan palo.
Opaline.
Ito pa, opaline dan palo.
Ito, opa dan. Ayan. 5,000 isa, boss. Ayan. Opa dan na yan. Ayan.
Ang gender nga lang to.
Ang gender. Ayan.
Emerald, sir. Ito po, sir, oh, emerald to.
Ito mga normal, boss.
Okay, parehas mo na lang yan.
Magkano rito, boss?
Sa mga opaline natin dyan naman, gaganda oh.
Oo.
Parang mga agila, puti-puti ulo, bulak line, kung tawagin.
Oo. Magkano to, boss?
Puro ano lang, 350 sa mga dito naman 400 sa mga par.
350. Ito, 450. Ayan.
400 lang par blue mo na.
Ah, 400. Mga par blue, opa.
Tsaka green opa. Yan. Mga kakatail. Magkano rito sa kakatail mo, boss?
1,000 lang isa.
1,000 lang isa mga kakatail. Yan. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail mga boss, kontakin nyo lang si Boss Marvin sa number niya.
0915 135 191.
Yun. Sige, Boss Marvin ha.
Ito, meron pa tayo ito, mga ito. Sale na natin to 200 isa.
Ah, ito 200 na lang, sale na.
Sa mga maghahabol pa pang regalo, pwede pwede.
Yan. Yun. Sige, Boss Marvin ha.
Pwede, pwede.
Yun mga boss. Dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel mga boss. Happy New Year sa inyo lahat. Thank you. Babush!